Ah, ito yung nakita kong ulap na sign of cross. Kung napapansin nyo ito. Nagtaka po ako pagtingin ko dito sa terrace na may napansin akong ulap na korteng cross. Kaya titigan nyo pong maigi, isusum ko lang kunti. Ah, ano kaya ibig sabihin nito? Yan po ay nagpapahiwatig na tayo ay magbago. Ah, ano pala ngayon? Huwebes Santo. Kaya krus na krus talaga siya. At paunti-unting mawawala na.